Nakasahod na ba ang lahat sa Facebook at YouTube? So kailan nga ba nagpapasahod si Facebook at YouTube? So halos parehas po sila. So si Facebook po at si YouTube ay nagbibigay po ng revenue o yung kinikita natin sa ating mga uh, page o sa ating YouTube channel. So dito po ay nagbibigay sila ng revenue tuwing twenty-first of the month hanggang twenty-six. So makukuha po natin yan, uh, twenty-one to twenty-six of the month. So after pong maipasa sa atin yan ay magre-reflect po sa ating bangko yan within three days. So makikita na po natin yan. So dito po ay nakasahod na po tayo for the first time again dito po sa ating YouTube. So meron po tayo ritong revenue na two hundred twenty-six uh, Singapore dollar. So after pong makalculate po lahat po ng ating tax sa U S at sa Singapore ay may natira po tayong one hundred seventy-two Singapore dollar. So fifty-four dollar po yung ating uh, revenue tax sa Singapore at sa U S. So medyo malaki po pero okay naman po kaysa sa wala. So matagal na po tayong hindi nakakasahod ng revenue sa YouTube at sa Facebook. So ngayon po ay nagsimula na naman po tayong uh, kumita o sumahod sa ating revenue sa paggawa ng content sa YouTube. Uh, sa Facebook po ay wala pa po hanggang sa ngayon. So matagal-tagal na po tayong hindi sumasahod sa Facebook. Siguro may ilang taon na rin po. So huling sahod po natin sa Facebook uh, since twenty twenty-two. So dito po ay sumahod tayo ng almost two thousand U S dollar. So ang pagkakaiba lang po rito ni Facebook at ni YouTube, si Facebook po U S dollar po ang binibigay. Si YouTube po ay dinidirect niya po sa Singapore, Singapore dollar yung ating revenue. So maraming salamat po at nakasahod na naman po tayo kay YouTube. one hundred seventy-two Singapore dollar. Uh, minus tax na po yan ha. So dito nga po pala ay yung mga vlogger po rito ay kinakaltasan din po ng tax sa Singapore. So automatic po yung kinakaltas sa ating mga uh, revenue dahil po sa mga pinill upan nating mga tax declaration sa ating channel. So kayo po ba ay nakasahod na rin po sa inyong mga Facebook account, sa inyong mga Facebook page, sa inyong YouTube channel? So ituloy lang po natin yung pagbablog at darating din po yung araw na may mga mag-viral kayong mga content dyan at maraming magiging views. At siyempre, pag maraming views at nag-viral, ah, medyo maganda yung revenue niyan. Kaya ipagpatuloy lang po natin. Huwag po tayong mahiya at ilabas po yung mga talent natin dyan <laughs> kahit wala tayong talent. So ayun na nga po. Maraming maraming salamat po sa ating mga followers at sa ating mga viewers dyan. Maraming salamat po sa suporta.
Ito na po yung ating revenue for the first time sa YouTube. So haba po ng panahon bago tayo nagkaroon ng revenue uli. So inaantay lang po natin itong si Facebook. Kasi po yung Facebook page natin ay tatlo. Tatlo po yung active nating uh, Facebook page na gumagana para sa revenue. So nandyan po yung ating JHAY VLOGS CABS. So almost uh, two years na po yan na nawala ng ads sa in-stream ads. Dahil po sa mga violation na hindi ko naman alam yung ibang violation kung ano nangyari. Pero lahat po ng content niyan ay paiba-iba na kasi pinagbubura ko na nga po. So ang gumagana po natin dito sa JHAY VLOGS CABS ay meron po tayo diyang content monetization. So yun po yung uh, magko-post po tayo ng mga text o mga picture ay maaari pong kumita ng uh, revenue mula kay Facebook. So ganun din po yung ating ads on reel ay gumagana rin po sa JHAY VLOGS CABS. So lahat po ng pages natin is not recommendable po. Kaya po walang viewers. So ganun din po yung ating real page zero two na page. Ay meron, meron naman po siyang monetization para sa in-stream ads, pero wala pa po tayo sa ads on reel at hindi pa po recommendable. So yung Kabray T V naman po natin ay meron po tayo dyan na content monetization beta na maaaring mag-revenue sa picture o sa mga text. Ah, meron din tayong ads on reel dyan. Pero yung stream ads natin ay wala po. So follow nyo na lang po ako rito sa Facebook page. So maraming salamat po.